Upo ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Yung dalawang dominant na grupo sa bayan ng Israel nung panahon ni Jesus, ang grupo ng mga Pariseyo at ang grupo ng mga Saduseyo. Yung mga Pariseyo, ang turo nila, isa sa kanilang pinaniniwalaan na ang buhay o ang katawan ng tao, the moment na ito ay mamatay, yun na ang katapusan ng ating buhay. So pag namatay ka na, nilibing ka na sa lupa, tapos na ang buhay mo. On the other hand, ang mga Saduseyo naman, naniniwala na oo, mamamatay ang iyong katawang lupa, pero ang iyong kaluluwa ay magpapatuloy sa pagkabuhay. Magpapatuloy sa pagkabuhay. Hindi mamamatay. Ang mamamatay lamang yung katawang lupa, pero ang kaluluwa, buhay na buhay. Now, ang mga Romano naman, ang kanilang paniniwala naman na kapag ang isang sikat na tao, bayani, o di kaya ay emperador, kapag siya ay namatay, siya ay mapupunta doon sa lugar kung saan nakatira ang mga Diyos-Diyosan. At sila ay magiging Diyos. Kapag ikaw ay sikat na tao, kapag ikaw ay may nagawang kabutihan at isang malaking tao, kapag ikaw ay namatay, magiging kasama ka ng mga Diyos at ikaw ay magiging Diyos-Diyosa na rin. Yun ang paniniwala ng mga Romano. Kaya nga, sa kontekstong ito, maiintindihan natin ang takot at gulat ng mga alagad ni Jesus nung makita nila si Jesus. Nakasarado lahat ang mga pinto at bintana, biglang nagpakita si Jesus sa kanila. At sa kanyang pagpapakita, hindi lamang siya parang espiritu, kundi buto at balat, tumagos doon sa mga nakasaradong pinto, tumayo sa harapan nila, at ang kanyang unang sinabi, ang kapayapaan ay sumainyo. Kailangan niyang kumbinsihin ang kanyang mga alagad na siya ay buto at balat. Ipinakita niya ang kanyang mga kamay, ang kanyang tagiliran, ang kanyang mga paa. At para mas makumbinsi pa sila, humingi pa nga siya ng pagkain. Siguro yun na ang pinakahuling paraan upang makumbinsi ang mga alagad na hindi ako kaluluwa tulad ng iniisip ninyo. Hindi ako multo tulad ng iniisip ninyo. Kaya sa harapan nila, kinain niya ang isda.
At sa kanyang pagkain, hindi tumagos, hindi nahulog sa lupa, kundi kinain niya mismo. Naging bahagi ng kanyang katawan ang kanyang kinakain. Upang makumbinsi lamang ang mga alagad na nabuhay muli ako. Hindi bilang espiritu, kundi katawan, buto at espiritu. Para kasi sa mga alagad, hindi na nila makuhang magulat pa sa kung anong mga pangyayari mayroon pagkatapos ng pagkamatay ni Jesus. Dahil para sa kanila, bago mamatay si Jesus, ang kanilang pag-iisip, eto na ang Mesiyas ng Diyos. Eto na ang aming magiging tagapagligtas. At sa puntong yon, nakita nila kung papaanong pinatay ng mga Romano, ng mga Hudyo si Jesus. At ang mga Romano, eksperto sa pagpatay sa tao. Eksperto sa pagpatay sa tao. Kaya para sa kanila, napaka-imposible ang kwinikwento ng ibang mga alagad na nakakita kay Jesus na siya ay muling nabuhay. At sa pagkakita nila sa kanya, bigla siyang naglalaho na parang bula. Kaya para sa kanila, imposible. Imposibleng mabuhay siyang muli. At sa puntong ito ng Ebanghelyo ngayon, hindi siya naglaho. Hindi siya naglaho. Nanatili sa kanilang harapan, kinausap nila, nahawakan nila, at nakita nilang kumain kasama ng kanyang mga sugat sa kamay, sa tagiliran at sa paa. Ang reaksyon ng mga alagad, pagkagulat, pagkamangha. Gulat, mangha, sorpresa. Ito siguro yung mga bagay na sa ating panahon ngayon, wala nang kahulugan. Magugulat na lang tayo kapag tayo ay ginulat ng isang kasamahan natin sa bahay, bigla tayong ginulat at biglang lumabas lang sa pintuan. Pero otherwise, yung mga pagkagulat tungkol sa mga himala na ginagawa ng Diyos, wala na. Lahat kasi ng mga bagay ngayon, pwede nang ma-explain ng siyensya. Pwede nang ma-explain ng siyensya. At ang siyensya nga, pwede na siyang maging Diyos. Yung tao nga na hindi nakikipagtalik sa kanyang asawa, pwedeng magbuntis. Kaya para sa kanila, ang mahal na Birheng Maria, pwedeng ma-explain ng science ang nangyari sa kanya, na nabuntis na hindi nakikipagtalik sa lalaki. Dahil sa ating panahon ngayon, pwedeng mangyari ang ganon. Nabubuntis ang isang babae, ginagawa sa laboratory ang pagsasama ng itlog ng lalaki at ng babae.
At marami pang iba na pwedeng ma-explain ng siyensya. Kaya nga, ang pagkagulat, wala na. Wala na. At maging sa ating pananampalataya, napakabihira na na tayo ay masorpresa ng mga bagay tungkol sa Diyos. Siguro, pwede mong tanungin ng iyong sarili, kailan ba yung huling pagkakataon na maaalala mo na nasorpresa ka ng Diyos? Sa isang bagay na hindi mo inaasahan, sa isang pangyayari na hindi mo hinihintay o inaasahan, sa isang kahilingan na ini-expect mo na hindi ibibigay sa'yo ng Diyos. Kailan yung huli? Kailan yung huli? Kung wala kang maalala, baka siguro, during that time na nangyari yon, sinasabi mo, coincidence. Coincidence na nangyari ito. O di kaya ay deserve ko ito. Dahil ito sa aking sariling pagsisikap, I deserve this. Kaya hindi nakakagulat na makuha ko ito, maabot ko ang ganito sa aking buhay. Yun siguro ang paalala ng Ebanghelyo sa atin. Sa ikatlong linggo ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus, ang mga alagad, para sa kanila, gulat na gulat sila, manghang-mangha sila sa muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya nga, hanggang sa kamatayan, baliktarin man ang kwento ng iba't ibang mga tao, nanindigan sila sa kanilang nakita at pinaniniwalaan. Kaya nga sinabi ni Jesus sa Ebanghelyong binasa, kayo ang magiging mga saksi ng mga bagay na ito. Hanggang sa kamatayan, pinanindigan nila ang kanilang paniniwala. Nakita namin si Jesus na muling nabuhay. Hindi kasinungalingan, kundi ito ang katotohanan. In the same way, sa ating mga Katoliko at mga Kristiyano, napakaraming mga pangyayari sa ating buhay na napakahirap paniwalaan. Napakaraming mga pangyayari sa ating personal na buhay na para sa atin, hindi na siya kamangha-mangha, na wala ng thrill at sorpresa. Dahil hindi na natin napapansin ang mga biyaya ng Diyos. Sa puntong ito ng Ebanghelyo, ng ating selebrasyon ng muling pagkabuhay ni Jesus, ito po ang ipinapaalala sa atin.
Ibalik natin o di kaya ay magkaroon muli tayo ng kapasidad na mamangha at magulat. Hayaan natin na sa araw-araw, masurpresa tayo ng Diyos. Masurpresa tayo ng Diyos. Kung ano ang mga bagay na ating hindi hinihiling na ibinibigay ng Diyos sa atin. Kung ano yung mga pangyayari na hindi natin ini-expect o hindi natin iniisip, pero ibinigay ng Diyos sa atin. Hayaan natin ang ating sarili na masurpresa sa kabutihan ng Diyos. Ang pagkamangha, ang pagkasurpresa, isang biyaya. Sa isang tao na hindi naniniwala nito, sa isang tao na walang paniniwala sa mga bagay na ito, iba ang kanyang pinaniniwalaan. Hindi siya binibiyayaan. Sa isang tao na hindi naniniwala sa biyaya ng Diyos, ang lahat ay tungkol sa Kanya at dahil sa Kanya. Pero para sa ating mga Kristiyano, gaano man kasimple ang isang pangyayari, gaano man ka-unexpected ang isang pangyayari sa ating buhay, hindi ito dahil sa atin. Ito ay dahil kay Jesus. Ito ay dahil sa Diyos.